Ayan, suroy-suroy ta, mga palalabs, sa ano, isla. Ayan, oh. Ayan yung aming ano, isla. Punta tayo dito sa tinatawag naming Lujo Beach. Lujo. Na maraming white sand and everything. Ayan yung pupuntahan natin.
Tayo mamaya hapon, ha?
Ha?
Manginhas tayo.
Oo. Ayan ang ating ano. Tayo lang ang tao sa island na to, mga palalabs. Kung nasa Maynila pa to, puno na to ng ano, mga tourist. Ayan si palalabs, oh.
Ito yung beach namin ito. Surigao del Norte, Lojo, Santa Cruz.
Walang kang kaagaw.
Manila pa to. Nako.
Ikaw lang ang magsiswimming mag-isa. Ayan.
Ganito kalawak ang buhangin namin rito.
Ayan yung pangpang. Andyan na yung ano namin, barrio. Kabila. Kabila lang. Oh, si Palalabs lang yung ano, yung tao. <laughs> Siya lang ang tao dyan.
Dito ka muna, Hal. Picture kita rito sa bato.
Ayan. Lakad-lakad, mga palalabs. Ayan. Saka init, init, init. Ayan, oh.
Grabe. Kami lang tao rito sa beach na napakahaba. Oh.
At bago nga mag-high tide, mga palalab, ay umuwi na kami dahil pag high tide na ay hindi na kami makakadaan dito, mga palalabs. Kaya naman, kung nagustuhan nyo ang video na to, don't forget to like, follow, and share, mga palalabs, para lagi kayong updated sa mga ganap ko sa buhay. See you again on my next vlog. Salamat sa panonood.